Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga kapatid ko sa pananampalatayang Islam, ang mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam, dumating sa kanya ang Jibril alaihi salam. At tinanong niya ang mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam patungkol sa iman. At ang sagot ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam, al-iman, sabi niya, an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal qadari khairihi wa sharrihi. At isa sa binanggit ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam ay ang imanu billah. Ano nga ba yung tinatawag na al-imanu billah, mga kapatid? Al-imanu billah, ito yung matibay. Ito yung pananampalataya sa Allah subhanahu wa ta'ala nang may matindi o matibay na pananampalataya o paniniwala na sa pag-iral ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ito yung paniniwalaan natin na ang Allah subhanahu wa ta'ala ay umiiral. Ika ng Allah subhanahu wa ta'ala sa kanyang banal na Quran, am khuliqu min ghayri shay'in am humul khaliqun? Ika ng Allah subhanahu wa ta'ala, at iniisip ba ninyo na kayo ay bigla na lang naparoon dito nang walang sinuman ang lumikha sa inyo, na walang bagay na lumikha sa inyo? Am humul khaliqun? O iniisip ba ninyo, ika ng Allah subhanahu wa ta'ala, na kayo mismo, ang inyong sarili, ang siyang lumikha sa inyong mga sarili? Siyempre ito mga kapatid, hindi maaaring iiral, hindi pwedeng umiral ang isang bagay nang wala siyang tagapaglikha. Ang lahat ng mga bagay dito sa mundong ibabaw ay mayroong tagapaglikha, mga kapatid. Siya ay nangangailangan ng tagapaglikha. Dahil hindi iiral ang isang bagay ng walang tagapaglikha. Kagaya na lamang mga kapatid, sa itlog at saka yung manok. Kapag hindi tayo naniniwala sa Allah subhanahu wa ta'ala, kung ating pakikinggan ang mga taong yaon, mga philosophy, ang mga philosophers, kapag ating pakikinggan ang kanilang mga salita, tatanungin nila kung saan nga ba sabi nila nanggaling ang sabi, sino nga ba sabi niya ang nauna, ang itlog o ang manok? Mayroong nagsasabi na ang nauna ay ang itlog. Bakit? Sa kadahilanan na ang manok ay sabi niya ay nanggaling sa itlog. Ngunit, ang ibang mga tao ay sasagot sa iyo, kung sabi niya ang nauna ang itlog sa manok, saan naman galing ang itlog? So, kapag tayo ay hindi naniniwala sa Allah subhanahu wa ta'ala, sa pag-iral ng Allah subhanahu wa ta'ala, hindi nila masasagot ang katanungan na ito, mga kapatid. Kahit sino pang matalinong tao ay hindi niya kayang sagutin kung sino ang nauna, sa manok o ang itlog. Kaya mga kapatid, kapag tayo ay naniniwala sa Allah subhanahu wa ta'ala, ibabalik natin to sa Allah subhanahu wa ta'ala. Kung sino ang lumikha sa manok at saka sa itlog na ito. Kaya ngayon mga kapatid, kinakailangan sa atin, paniwalaan natin na ang Allah subhanahu wa ta'ala ay siya ang nag-iisang tagapaglikha.
Na mayroong Allah subhanahu wa ta'ala na lumikha sa lahat ng bagay sa atin, sa lahat ng ating nakikita at sa mga bagay na hindi natin makikita. At yun ang matibay na paniniwala sa pag-iral sa dakilang tagapaglikha ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ito yung tunay na pananampalataya sa Allah subhanahu wa ta'ala. At ang pangalawa, kapatid, ay ang paniniwala sa tinatawag na al-imanu bi rububiyatihi. Ito yung rububiyah. Ano naman yung tinatawag na ar-rububiyah, mga kapatid? Ang paniniwala sa rububiyah ng Allah subhanahu wa ta'ala, ito yung paniniwala o pananampalataya ng isang tao na kanyang pinaniniwalaan na Allah subhanahu wa ta'ala, na pinaniniwalaan niya ang role ng Allah subhanahu wa ta'ala. Na ang Allah subhanahu wa ta'ala ay ano? Sabi niya, siya ang al-iqrar bi anna Allah huwal khaliq. Ito yung paniniwala na ang Allah subhanahu wa ta'ala ang siyang tagapaglikha, ang nag-iisang tagapaglikha. Saan? Sa lahat ng mga bagay na ating nakikita at sa mga bagay na hindi natin nakikita. At kasama tayo doon sa mga nilikha ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ar-Raziq, at siya naman yung tagapagbiyaya. Siya yung nag-iisang tagapagbiyaya sa kanyang mga nilikha. Lahat ng kanyang mga nilikha, mga kapatid. Al-Mudabbir, at siya naman yung kumukontrol sa lahat ng mga bagay dito sa mundo. At siya rin yung kumukontrol sa buhay at sa kamatayan ng isang tao. At sa ano pa man sa kanyang mga nilikha, mga kapatid ko sa pananampalatayang Islam. At marami pang iba. Ito yung kabilang doon. Ang paniniwalaan natin na ang Allah subhanahu wa ta'ala ay ito. Yung kanyang mga kakayahan, yung kanyang mga ginagawa ay paniniwalaan natin na ang Allah subhanahu wa ta'ala lamang ang gumagawa na ito. At walang sino man makakapantay sa Allah subhanahu wa ta'ala. Walang ibang naglikha sa mundo maliban sa Allah. Walang ibang nagbibigay biyaya maliban sa Allah. Walang ibang kumukontrol sa mga bagay na ito maliban sa Allah. Siya lamang yung may kakayahan dito sa lahat ng mga ito, mga kapatid. At ang pangatlo, ang tinatawag na ang al-imanu bi uluhiyatihi. Ito yung paniniwala sa uluhiyah. Ano naman yung tinatawag na al-uluhiyah, mga kapatid ko sa pananampalatayang Islam? Ang tinatawag naman natin na al-imanu bil uluhiyah, bi uluhiyatillahi ta'ala, ito naman yung paniniwala bilang sa ating mga aksyon. Ito yung paniniwala na pinapakita natin bilang aksyon. Kumbaga, aksyon na ito, ating mga gawain, kagaya ng pagsamba, mga kapatid. Dito papasok na yung magpagsamba. Bakit? Maraming naniniwala na ang Allah subhanahu wa ta'ala ang siyang tagapaglikha. Maraming naniniwala na ang Allah subhanahu wa ta'ala lamang ang nag-iisang tagapagbiyaya.
At alam ng mga tao, ang lahat ng mga tao, ika nga ng Allah subhanahu wa ta'ala sa banal na Quran, wala in sa'altahum man khalaqas samawati wal ard, la yaqulunna Allah. Ika nga ng Allah subhanahu wa ta'ala sa banal na Quran, kung ating tatanungin, sabi niya, ang mga taong yaon, sabi niya, na sumasamba ng liban sa Allah subhanahu wa ta'ala, tatanungin natin sila kung sino, sabi niya, ang lumikha sa kalangitan at kalupaan. Ang sasagot nila, la yaqulunna Allah. Ang kanilang isasagot, ang kanilang sasabihin ay ang Allah subhanahu wa ta'ala, sabi niya, ang tagapaglikha ng lahat ng mga bagay na ito. Siya lamang nagbibigay ng lahat ng ating mga biyaya, pangangailangan, ang kumukontrol sa mga buhay. Ngunit, kahit alam nila ito mga kapatid, pero ganun pa man, ma'adhalik, gumagawa pa rin sila ng pagtambal sa Allah subhanahu wa ta'ala. Na kung saan, ito yung dito napapasok yung uluhiyah. Ang uluhiyah, mga kapatid, ito yung paniniwalaan natin na Allah subhanahu wa ta'ala ang nag-iisang tagapaglikha. So, kapag paniniwalaan natin na siya lamang ang nag-iisang tagapaglikha, kailangan may gawa. Kailangan may kasunod na gawain, mga kapatid ko, sa pananampalatayang Islam. Bakit? Kagaya na lamang ng binang sa salitang La ilaha illallah. Ano nga ba ang kasabihan ng La ilaha illallah? Ang kasabihan ng La ilaha illallah, sa la ma'buda bihaqqin illallah. Sabi dito, walang karapat dapat sa pagsamba maliban lamang sa Allah. So dito napapasok ang uluhiyah. Bakit? Dapat kinakailangan sa atin, iaalay lamang natin ang ating pagsamba, lahat ng klaseng pagsamba, kanino? Sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ngunit, kaya ito pinapaliwanag natin mga kapatid, dahil karamihan sa mga tao ay nagkakamali dito. Kanilang pinaniniwalaan ng Allah subhanahu wa ta'ala ang nag-iisang tagapaglikha, tagapagbiyaya, ang lumikha sa kanila, ang nag-iisang Diyos dito sa sanlibutan. Ngunit, ganun pa man, sila ay sumasamba. Inaalay nila ang kanilang pagsamba sa ng liban sa Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya mga kapatid, kailangan natin gumawa ng pagsamba. Ang lahat ng ating pagsamba ay iaalay lamang natin sa Allah subhanahu wa ta'ala. Iaalay lamang natin sa Allah subhanahu wa ta'ala. At dito, kapag ating nagawa, tayo ay naniwala sa Allah subhanahu wa ta'ala. Tayo ay naniwala sa al-iman, ang tunay na paniniwala sa al-uluhiyah. At ang pang-apat mga kapatid, ang al-imanu bi asma'illahi wa sifati. Ito yung paniniwala naman sa lahat ng mga pangalan ng Allah subhanahu wa ta'ala at lahat ng mga katangian ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ano yaon? Kagaya na lamang ng sinasabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, ang Allah subhanahu wa ta'ala kabilang sa kanyang mga pangalan at sa kanyang katangian ay ang tinatawag na Al-Khaliq, ang tagapaglikha.
Mayroon ito ang asma'illahi wa sifatihi, itong bagay na ito mga kapatid, pumapasok din ito sa tinatawag na ar-rububiyyah. Bakit? Ang lahat ng mga katangian ng Allah subhanahu wa ta'ala ay papasok dito sa ar-rububiyyah. Okay? Sabi nga ng Allah subhanahu wa ta'ala, "Laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir." Ika ng Allah subhanahu wa ta'ala sa banal na Quran, sabi niya, wala siyang katulad, sabi niya, mula sa kanyang nilikha, wa huwa as-sami'ul basir. Ngunit siya ay, sabi niya, at siya ay nakakarinig at nakakakita. Ang Allah subhanahu wa ta'ala ay nakakarinig at nakakakita, ngunit hindi katulad ng mga tao. Hindi natin pwedeng ialhin tulad ang kakayahan ng Allah subhanahu wa ta'ala sa kanyang mga nilikha. Dahil ang kanyang nilikha ay wala. Walang sino man makakapantay sa katangian ng Allah subhanahu wa ta'ala. At ito na yung tinatawag nila kapag paniniwalaan natin na Allah subhanahu wa ta'ala, siya lamang ang nag-iisa. Laysa kamithlihi shay. Wala siyang kapantay sa kanyang mga saan? Sa kanyang mga katangian, sa kanyang mga pangalan, sa lahat ng kanyang mga gawin ay walang makakapantay sa kanyang mga kapatid ko sa pananampalatayang Islam. At ito yung apat na mga bagay mga kapatid. Kapag ikaw ay naniniwala, tunay naniniwala saan sa pag-iral ng Allah subhanahu wa ta'ala, kailangan mong tanggapin na ang Allah subhanahu wa ta'ala ang siyang tagapaglikha. Pangalawa ay ang tinatawag natin ang pananampalataya o paniniwala sa ar-rububiyyah. Ito naman ay ang paniwalaan mo yung mga role ng Allah subhanahu wa ta'ala na siya ang tagapaglikha, siya ang tagapagbiya, siya lamang nag-iisa. Okay? At ang pangatlo ay ang paniniwalaan natin na ang Allah subhanahu wa ta'ala sa uluhiyan niya. Ito yung ibibigay natin, iaalay natin ang lahat ng ating pagsamba sa Allah subhanahu wa ta'ala lamang. Bil af'al, bilang sa ating pagkilos, sa ating mga pagsamba, kailangan iaalay natin sa Allah subhanahu wa ta'ala sa ganung paniniwala. At ang pang-apat, ang paniniwalaan natin ang lahat na binanggit ng Allah subhanahu wa ta'ala sa kanyang banal na Quran at sa hadis ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam, sa kanyang mga pangalan at kanyang mga katangian, ating paniniwalaan ang lahat ng ito mga kapatid. At wala siyang katulad mula sa kanyang mga nilikha. Wala siyang katulad mula sa kanyang mga nilikha, mga kapatid ko sa pananampalatayang Islam. At ang iman, mga kapatid ko sa pananampalatayang Islam, ang iman, hindi maaaring tatawagin na iman o pananampalataya o paniniwala ang isang bagay kapag atin lamang pinaniwalaan ito ngunit wala sa ating gawain. Kapag atin lamang pinaniwalaan ngunit wala naman sa ating mga puso. Dahil ang iman, al-iman sabi niya, nutqun bil lisan, tasdiqun bil qalb, wa amalun bil jawarih. Dahil ang iman sabi niya, ito yung al-iman, ito yung sinasabi ng ating mga dila, At pinaniniwalaan ng ating puso, taos-puso nating pinaniniwalaan, nasa may kabul o tinatawag na pagtanggap sa katotohanan na ito, sa iyong mga salita. Taos-puso mo itong sinasabi at pagkatapos mong sabihin, pagkatapos mong paniwalaan, ito ay inyong, ano? Atin itong ginagawa, mga kapatid. Atin pinapakita kung ano ang ating mga pinaniniwalaan. At ito yung tinatawag na al-iman, mga kapatid ko, sa pananampalatayang Islam. So mga kapatid, inshallah subhanahu wa ta'ala, naway ating naintindihan ang ating paksa sa araw na ito, inshallah subhanahu wa ta'ala. Wa hadha wallahu ta'ala a'lam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.